Magpalit tayo ng tie rod. Tapos adjust natin yung drag link kasi nagwiwigil ito. Kumakanan, kumakaliwa. Ito, tanggalin natin ito. Rod in, mga kaibigan, tie rod in. Tapos adjust natin yung drag link ito. Adjust natin yung drag link. Ito dito. Adjust natin yan para maalis yung wiggle. Tapos yung gulong, hindi na rin maganda yung gulong. Kaya papalitan din natin yan. But na, ang bago, hindi mo maganyan. Ang bago. Palitan natin yan. Tapos habang hinihintay natin yung pisa, i-adjust ko muna itong drag link para gumanda ang clearance dahil maluwag na masyado yan. Sige. Ito, kaibigan, adjust natin kasi maluwag na masyado to. Ito. <laughs> Okay na ito. Itapat natin sa butas para malagyan ng lock. Test namin yung ano, yung sasakyan na jack. Itong driver ng ano, magandang lalaki. <laughs> Oh, ito, sabi ng driver.
Smooth na bay.
Okay na.
Okay na.
Okay na daw, sabi ng driver. Kaya, ito, ikot-ikot pa namin.